Bago nga ako pumunta sa bahay ng kapatid ko, dumaan muna ako ng Blumentritt dahil nag-request yung mga pamangkin ko ng balot. Dahil mura ang balot sa Blumentritt lalo na kung hilaw, kaya bumili muna ako ng fifteen piraso. Lima lang naman kami kakain sa fifteen piraso na balot. Yung dalawang bata, tsaka tatlong isip bata. Dahil gusto nang nang kumain ng balot ang mga pamangkin ko, kaya hinugasan na namin ito para malaga na agad. Bago mo pala ito lagain, kailangan mahugasan mo ito ng maayos dahil medyo marami itong pa-freebies na mga ipot. Char lang! Kung ikaw ay mahilig kumain ng balot at gusto mong mas makatipid, kontakin mo na lang ako at dideliveran kita. Magsa-sideline ako. Char lang! Pumunta ka na sa Blumentritt sa may Solo Street. Bumili ka ng hilaw na balot. Kapag hilaw ang bibilin mo, mas makakamura ka talaga. Ang bintahan nila ay fifteen pesos sa isang pirasong hilaw na balot. E magkano din yun pag luto na, di ba? Kaya kung gusto mo ng unlimited balot, bumili ka ng sarili mo. Bumili ka na lang ng hilaw at lagain mo na lang. Saglit nga lang namin ito nilaga kasi excited na yung mga bata. Gusto pa nga ay iulam daw sa kanin. Bago nga kami kumain ng balot, ay nagdasal pa yung pamangkin ko. Ang sabi niya, "Lord, kailan kaya ito mauulit?" Tuwang-tuwa sila sa nabili kong balot kasi hindi malalaki yung sisiw niya. Hindi ko rin tinanong yung binilan ko kung ilang days yung balot na yan. Basta, sobrang sarap ng balot nila. Ang daming sabaw pa. Kaya halatang hindi luma yung stock nila na balot. Sabi nga ng pamangkin ko, hindi daw siya kumakain ng sisiw. Baka daw siya tukain. Kasi ang akala niya malaki ang sisiw sa balot. Kaya nung makita niya na maliit lang yung sisiw, ay tuwang-tuwa siya. Napahigop pa nga siya sa sabaw. Tuwang-tuwa yung mga bata. Pati yung mga isip bata. Matagal na rin kasi akong hindi kumakain ng balot. Kasi nangyari na sa akin na bigla akong inatake sa high blood. Mahirap na, baka matsugi tayo agad. Kaya alalay lang talaga ako sa pagkain ng balot. Sobrang sarap ng balot, lalo na kung ang suka mo ay napakaanghang. Yung naninipa sa sobrang anghang. Pagkatapos nga namin kumain ng balot ay syempre hindi pwedeng mawawala yung ating panulak. Nag-alcohol na rin kami para mawala yung lansa.